Isang uh, magandang araw po na sa ating lahat, lalangit po sa mga uh, ating mga kaibigan na patuloy na sumusubaybay at uh, patuloy na nagbibigay ng uh, mga biyaya para din sa mga nangangailangan. Ako po ay isang kasangkapan lang uh, para magpahatid ng inyong mga tulong. Uh, at uh, kagabi po ay, oh, ano isang gabi, may nagmisahe uh, po sa atin na isang guro na mga katutubo at uh, mayroon pong uh, mayroon po siyang inilalapit sa atin na uh, bakadaw baka daw mayroon pwede mag-sponsor o may pagbuting kaloban na magbibigay para po sa bata na grade 11 po. Ayon po sa kanya, kay Sir J.P. Orias, uh, grade 11 niya yung bata, tapos yung nanay ay nagtitinda lang. Nagtitinda, uh, nakikipagtinda-tinda, Uh, para porsyentuhan. At yun naman kanyang tatay ay wala talaga regular na hanap buhay. Lalo higit po sa ngayon, napakahirap ng pangumuhay dito sa lugar po ng isla ng, uh, ng Pulilyo Island. Dahil nga po sa pilagdaan ng bagyo. At uh, tayo po, yung kanyang request na yun ay ipinasa po natin sa ating kaibigan, sa isang uh, uh, patuloy na tumutulong at uh, may mabuting kalooban uh, ito po ay kaibigay natin mula sa Mindanao at kanina po ay nagpadala siya ng, uh, ng, ng, pera at uh, ito pong, uh, perang ito ay binili po natin ng uh, kagamitan o ibibili po ng kagamitan at uh, syempre po sa pagbili po natin ng kagamitan kailangan pong kasama yung bata. Uh, at hindi na lang nagpukuha yung, uh, yung lumabit sa atin. Pero mas okay din po. Kaya taos puso pa rin po kami nagpapasalama sa mga tao ng mga kalukuban. Lalong higit sa mga nagbibigay para sa mga kabataang nais pang mag-aral. Sana po at huwag kayong magsasawa at patuloy pa rin kayong pagpalain ng dakilan Diyos at uh, bigyan pa ng maraming biyaya para sa uh, sumagana inyong buhay at sa pagsagana ng inyong buhay karamay yung mga tao na inutulungan po ninyo at syempre po wahanin ninyo kami sa pag ng pera na ibinigay sa atin magandang araw po ngayon ay tayo kukuha na uh, withdraw para ibigay natin dun sa mag-aaral uh, na kami sa atin ng tulong sa pagkita natin ng mga kaibigan kaya ngayon ang mula na tayo ng mga at yun din patuloy po kami ng salamat sa mga sponsor na uh, nanagkit po dun sa aking kaibigan na uh, hindi nag-dalawang isip para magbigay sa patan na uh, nangangailangan ng tulong kaya tuloy sa maraming po salamat at uh, tuloy-tuloy po tayo sa pagtulong sa pamagitan po ninyo. Maraming mga kapatahan na uh, pagtuloy na just wake up na uh, sa ating Ito po yung uh, bata na uh, bibigyan natin sa so, natin mga kaibigan. Uh, at mamaya po tayo mamili ng kanyang gamit sa abot ng noong, uh, noong uh, pinadala sa atin. Dapat, po, namibili na yung uh, ating bata. Uh, Ito na po yung uh, ating uh, napamili, yung napili niya. Yan. Tapos, resibo na lang. Maraming po salamat sa mga tulog po na po dito. po. Sir John, maraming salamat po. Ano ba patuloy na pagpapala ng Diyos ay laging sumayin na.